Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Boston Celtics bago magsimula ang kanilang Game two laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong Big five na mabubuo na nga na po ngayon ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, mismong si Jaylen Brown na rin naman nga po ang nagsabi na hindi nga na po magre-relax ang Boston Celtics sa kabila ng pagkapanalo nga po nila sa kanilang Game one laban sa Dallas Mavericks, at iyan nga po ang kasalukuyang ginagawa nila ngayon. Sa katunayan, sinabi pa nga po ni Brown sa kanyang interview ngayong araw na isa nga na pong mahusay na team ang Dallas Mavericks at magaling nga na po ito sa pagresponde sa mga pagkatalo sa Game one. Kaya hindi na nga po sila dapat pang magulat kung babawi at magiging agresibo agad sina Luka Doncic at Kyrie Irving sa simula ng kanilang Game two. Alam rin naman nga po ng Boston Celtics na hindi pa rin naman nga po sila nakakasigurado kung makakakuha sila ulit ng panalo sa kanilang mga susunod na game, lalo pat mautak nga po ang mga coaches ng Dallas Mavericks. Kaya kailangan nga po talaga nilang maipanalo ang kanilang Game two bukas ng umaga, dahil kung hindi ay mababaliktad nga po ang kanilang kalagayan at makukuha nga po agad ng Dallas Mavericks ang home court at buong momentum sa kanilang serye. Naranasan na rin naman nga po nila ang ganyang klaseng pakiramdam nung natalo sila ng Golden State Warriors taong twenty twenty-two, kaya ayaw na nga po nila itong maulit pa sa kanilang serye ngayon sa N B A Finals laban sa Dallas Mavericks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big five na mabubuo na nga na po ngayon ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ni Jovan Buha ng The Athletic, isa nga pong Los Angeles Lakers sa mga kuponang magiging agresibo talaga ng sobra sa pagkuha ng mga bagong players sa trade market, free agency market, at maging sa darating na twenty twenty-four N B A draft upang sa ganon ay makabuo nga po sila dito ng mas malakas na super team para sa next season. At kahit man nga po hindi pa nagsisimula ang off-season ay mukhang pumapabor na nga po sa kanilang kapalaran, gayong may iba't ibang mga magagaling na player na nga po ang pwede nga po nilang makuha ng libre nang hindi sila nagsasakripisyo ng malaki dito. Sa katunayan, inaasahan na nga po na magiging free agent na ang ilan sa kanilang mga target ngayon na sina Klay Thompson at maging si Jonas Valanciunas. Kaya maaari na nga po nila itong makuha sa lalong madaling panahon upang maisama nga po nila ito sa kanilang bubuuhing bagong Big three kasama si Anthony Davis, LeBron James at si Austin Reaves. Sa ganyang klaseng starting five nga po mga katrops ay hindi na nga po sila mauubusan pa ng opensa, plus mas lalo pa nga pong hihigpit ang kanilang depensa sa kanilang mga laro sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.